Yung mga pinabibili mo, sakto, may pring nakasama. Kaso ang problema, hindi pwede yung sachet-sachet lang.
Tingin nga ako.
Ayan, tingnan mo.
Ba't may bote dyan?
Free! Free yan!
Be, bumili kang...
Utos ka na naman.
Dali na.
Ano na naman?
Mag-tricycle ka para mabilis. Shampoo, sabon. Wala tayong sabon na para bukas maglalaba. Tapos yung shampoo doon, nagamit ko na. Oh, may maliligo bukas ng umaga, walang magamit.
Pero hindi ka namang si utos eh. Pwede namang...
Dali na, ikaw na. At may gagawin pa ako sa loob.
Pwede na. May gagawin, wala ka namang gagawin. Kunyari ka lang.
Dali na. Sabong panligo, powder, sabong panlaba, shampoo at saka conditioner.
Nakita mo lang ako nakaupo.
Tagigisa lang
Ako na naman inutusan mo.
naman ganon.
Lagi ka na lang naman si utos. Sa'yo lang kasi utos kung nakita mo ako nakaupo. Utos ka na naman.
Bilisan mo na, tumayo ka na.
Oh, ito na yung pinamili ko, yung inutos mo. Oh, grabe ka.
Ba't nakakahon yan? Dami-dami naman yan.
Ito lang naman yung pinabili mo. Kung ano yung inutos mo, yun lang ang binili ko. Oh.
Apat na peraso, nakakarton, nakakahon.
Eh, alam mo kasi, pagdating ko kanina dun, yung mga pinabibili mo, sakto, may pring nakasama. Kaso, ang problema, hindi pwede yung sachet-sachet lang.
Ano binili mo? Yung maramihan na.
Eh, marami yan, isang haba. Nasa shampoo, tsaka ano, tawag nun, conditioner, tapos isang malaking sabo, ano yung shampoo, ano ba yun? Powder na sabon, tapos dalawang pirasong ano, na ito yung sukli.
Powder.
Oh. Oh, ayan, yung sukli.
Ito lang yung sukli.
Oo nga, kasi nga ganun ang binili ko, yung malalaki ng binili ko.
Yung malalaki ng... Patingin nga ako.
Ayan, tingnan mo.
Ba't may bote dyan?
Free! Free yan! Oh. Free. Oh, di ba?
Wings, nagkakapri na ng Red Horse ngayon?
Ay, yan ang nakalagay dun sa ano nila. Ano to? Valentine's Day promo daw nila. Para daw dun sa asawa, para sa asawa itong isa. Oh. Di ba? Nakatipid ka na. Meron kang sabon, gagamitin mo. Meron din akong akin, gagamitin ko. Oh.
Kaya pala nakakahon, eh may bote ng alak.
Ayan o. Ganun daw ka kasi ngayon. Pag bumubula yung binili mo, bumubula din yung alak na libre. Oh, mindset ba? Mindset. Ikaw mo gagamit ka nung ano, ako gagamit din nung pre. Di ba?
Kaya naman pala nakakahon yan.
Promo daw nila ngayon yun, hanggang 30 nga doon. Babalik pa ako doon bukas. Baka may papabili ka pa.
Ay naku, wala na. Wala na pati. Ito na lang natira mo sukli, oh.
Oh, magagamit naman natin to eh. Libre lang naman yung alak.
Naku, ang dami mong alam. Kung bakit yun ang binili mo, ang lalaki.
Eh, sayang yung free. Oh, para sa akin. Ito para sa'yo. Tanggalin mo na. Para sa'yo ito.
Sa'yo yan. Akin to, free. Oh. May nakalagay na free. Free! Para sa akin, free. Libre na naman ako ng inom. <laughs>